Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, no, si Joy Diwata ay malaki na ang pagbabago, no, at malayo na po ang narating nito. Ha? Malayo na ba ang narating ni Joy Diwata? At totoo ba na ito ay talagang malaki na ang pagbabago? Papanoorin po natin yung video, no, at bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at ganun din po, no, si Andy Kayakap Vlog. At yung mga kasamahan ko po sa Karepa, Team Bius at yung mga Kalinga partner na charity vlogger. O ito po yung video, no, na kung saan dito ay pinapakita, no, na talagang malaki na ang pagbabago ni Joy Diwata. Ano po, at malayo layo na ba ang nararating nito? Isasagutin po yan ng video. Ano po, ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Andy Kayakap Vlog.
Ayun, so mga kalingap, mga kababayan, no, at ito, at katatapos lamang po namin kumain ni na Joy, sama-sama po kami. Ayan. Joy, kamusta na ngayon ikaw?
Okay lang po, Kuya Andy.
Okay naman. Ayan, kamusta naman ang pag-aaral?
Okay lang din po.
Okay naman, oh. Ngayon, Joy, maiba ako. Ano naman ang masasabi mo ngayong gabing ito, ngayong o araw na ito? Nagkasakasama kayo ni Nanay Imelda, ng iyong kapatid, dahil birthday nga ng iyang, ni ate mo. Anong masasabi mo doon, Joy? Masaya ka ba?
Ano po yun, sobrang saya po talaga. Sobrang saya ko po talaga kasi ano na na-experience na po namin ito na ano na lumalabas po kaming ano magkakasama kami pamilya.
Mm.
Tapos nagse-celebrate po kami ng birthday sa ganito kasi dati hindi naman po namin nararanasan po yun.
Mm.
Kaya oo, na magse-celebrate na dito pa sa ano, dito pa sa mm.
Ah, hindi niyo naranasan. Dito pa sa ganitong restaurant, no? Ay, grabe mga kababayan.
Kaya sobrang thankful po ako at sobrang blessed po sa mga nangyayari sa buhay po namin nila mama.
Mm, tama.
Opo, niyang ayun po, masaya po ako para sa family ko po at sobrang nagpapasalamat po ako sa sumusuporta po sa akin, sa amin po, at sa nagbibigay po ng blessings at ayun po.
Mm. Yun, yan po, napakaganda nga. Siyempre, una natin pasalamatan ang ating mahal na Diyos, si Ama, si Allah, no?
Mhm.
At siyempre, ano nga gusto mong maipabot? Unang-una, siyempre sa kaya Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingaprab. Anong gusto mong maipabot sa kanila sa naranasan ninyong ito na sa sobrang hirap nyo noon Ay naranasan nyo ngayon ang medyo ika nga ay tuloy-tuloy ang inyong pag-aaral.
Mhm, yung siyempre palagi naman po kaming thankful po sa kila Kuya Rab, kila Kuya Bal, kila Tita Edna, sa ano po sa kanila po, sa buong Kalinga po, sa mga supporters po, sa mga sponsors, sa lahat-lahat po, lalo nang lalo na kila Kuya Bal at kila Kuya Rab.
Mm.
Kung di, lalo po sa iyo kay Andy at na nakilala po kami nila Kuya Rab at na ayun po nakapabahay po at nakakapagpatuloy po kami sa pag-aaral at ano po hindi na po kami nahihirapan po sa pang-araw-araw.
Ayun. Mm. Oo. Oo.
Sobrang thankful po ako. Sana po lahat po ng blessings na dumadating po sa amin, ano po, ng magkaroon din po man ng blessings lahat po. Umaapaw pong blessings ang ano po, bumalik po sa lahat po ng nagbibigay po ng blessings sa amin. Kila Kuya Rab, kila Kuya Bal, sa mga sponsors, sa lahat-lahat po.
Ayun, oo. Oo, tama. Mm.
Kahit po yung mga prayers lang po ninyo, sobrang thankful na po ako dun.
Mm. Tama. Joy, ano naman gusto mong maipabot sa lahat ng mga nag-sponsor sa iyo, sa inyong buong pamilya? Anong gusto mo maipabot sa kanila sa ating mga minamahal na sponsor?
Ano po, yung siyempre po, yung sobrang nagpapasalamat din po ako. Grabe po yung ano, narating na po namin ngayon po. Hindi na nga po kami ano eh, hindi ko man po maisa-isa po lahat po ng nagpapaabot po ng tulong, ng mga blessings. Ang ano ko lang po, ang wish ko lang po sa inyong lahat po, ang gusto ko lang po is yung blessings po na ano na binibigay niyo po sa amin, yung mga tulong po. Sana po bumalik po sa inyo ng ano, liglig at umaapaw po.
Ayun, grabe yun ang inaantay ko rin kasagutan, Joy. Ngayon, Joy, itong nangyaring ito na ating munting salo-salo, na kasama rin nga ako dito, si Ate Malumo, at lahat tayo nandito, no, kayo mag-iina. Ano gusto mo maipabot sa nagpaabot na ito ng, ano gusto mo maipabot sa anonymous sponsor na nagbigay ng pabirthday si Rhea?
Ano rin po, thank you din po yung <chuckles> maraming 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 salamat po. Thank you po sa inyo po. Thank you so much po sa ano po sa blessings po sa pagbigay po ng pangkain po para sa birthday ni ate.
Ayan, maraming maraming po salamat. Salamat po ng maraming maraming sa anonymous sponsor na nagpaabot po ng pabirthday po para kay Rhea. Ayan po. At kami po, ang inyong lingkod po sa Andy Kayakap Vlogs, Joy, sa totoo lang, nandito lang naman ako sa, kasi may mga nagsasabi na hindi ko raw kayo iniintindi, hindi, wala katotohanan yun kasi sa totoo lang, nandito lang ako sa likod ninyo.
Mhm.
Wala akong pinipili kahit sina Milka, kahit na sina Aiden o sino man, kahit ikaw, wala tayong pinipili diyan basta sa larangan ng pagtulong, nandito lang ako si Kuya Andy mo, no?
Opo.
Ayan po mga kalingap, at maraming maraming po salamat sa inyo lahat. Salamat Joy, ha? At lagi ko sinasabi sa iyo, lagi ko pag tayo nagkakausap, lagi ko sinasabi na pagbutihin ang pag-aaral para makamit ang inaasam na maging Tawag ito, maging nurse ka, professional nursing, no?
Thank you po Kuya Andy. Mhm.
Ayan, salamat po mga kababayan, mga kalingap, at siyempre patuloy natin suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlogs at Kalingaprab, no, Joy?
Po. Opo.
Ayan po mga kababayan. Maraming salamat, Joy.
Thank you po kay Andy.
Ayan.
Yun po, no, dito po ay ini-interview ni Andy Kayakap Vlog, itong si Joy Diwata, ano, ito ay birthday po ng kanyang kapatid na si Rhea, no, medyo matagal-tagal na po ito, ilang araw na po <laughs> yata to. Ano, ngayon lang po natin nabigyan ng reaction, ano po. At dito may napansin po ako kay Joy Diwata, ano. Malaki na po ang pagbabago talaga ni Joy Diwata, ano po. Unang-una doon sa kanyang kaanyuan, ano. Talagang lalo po siyang gumaganda at lalo pong nagiging maayos ang kanyang pananamit, ano. Sa bagay, marami na po ang nagpapadala sa kanya talaga ng mga damit. Kumbaga, marami po talaga ang nag-i-sponsor dito kay Joy Diwata. Karapat dapat lamang na yung mga pinapadala sa kanya ay suotin niya. Ano? <laughs> Baka po magtampo, ha, yung mga nagpapadala, ha, kung hindi po niya susuotin yung mga padala nito. Ano, kaya nakikita po natin, ano, na si Joy Diwata ay talagang malaki na ang pagbabago, ano, sa kanyang sarili, ay talagang makikita po natin lalo po siyang gumaganda, ano. Pero yung ugali niya po ay walang pagbabago. Ano, pagdating po sa ugali ay nananatili ang ugali po ni Joy Diwata, ano, na mapagpakumbaba. Ano, kitang-kita naman po natin, ano, doon po sa interview ni Andy Kayakap na talagang panay ang pasasalamat ni Joy Diwata. Ano po, at may mga nagtatanong din na talagang sabi po nila ay totoo ba na si Joy Diwata ay malayo na ang narating? Totoo po yun. Ano, malayo na po talaga ang narating ni Joy Diwata at sa kanya mismo nanggaling, ano po, doon po sa interview ni Andy Kayakap, ay talagang sinabi po niya, no, na malayo na din po ang kanilang narating kasi dati nga daw po ay talagang hirap na hirap po sa buhay. Ano, kumbaga ay pagkain na lang, ano, ay talagang pinoproblema po nila. Ano po, dati, ano, kung natatandaan nyo naman talaga ang buhay nila Joy Diwata, ano, namumulot po ng nyog etong si Nanay Imelda, at hanggang sa ngayon naman ay nagtatanim pa rin si Nanay Imelda. Ano po, yun naman ang hindi nawawala kay Nanay Imelda, no, yung pagtatanim. Kasi dati talagang nagtatanim po itong si Nanay Imelda, no. Pero dati po ay talagang araw-araw ay talagang naghahanap po yata siya ng maibebenta niya. Ano po, kasi siyempre kailangan po nila ng kumain. Ano po, at kailangan ng anak niya ng mga pambaon. Ano po, pero ngayon hindi na po sila namumroblema. Ano, marami na pong pera etong si Joy Diwata, ano. Yun po ang sinasabi natin na talagang malayo na ang narating nila Joy Diwata. Unang-una sa bahay. Ano po, makikita po natin yung bahay dati nila Joy Diwata ay talagang hirap na hirap po sila.
Sa buhay, ano, nakita po natin yung bahay nila dati na talagang parang may mga tagpi-tagpi lang upang sa ganon ay hindi po sila mabasa ng ulan. Ano po. Pero ngayon, makikita po natin, ha, napakaganda na po nung bahay ni Joy Diwata na pinagawa ng Kalingap. Ano po, at ang pangalawa dyan ay pasimula po nung nagka-love team si Joy Diwata ay talagang sunod-sunod na po ang blessing na dumarating sa kanya. Ano po, kaya masasabi po natin na talagang si Joy Diwata ay malayo na ang narating. Ano ang problema niya, ang kanyang pag-aaral. Ano po, sa high school. High school pa po noon eh, si Joy Diwata. Ano po, subalit ngayon ay kahit college na siya, ano, kahit college na, at alam na po natin lahat na malaki-laki rin ang tuition fee ni Joy Diwata. Subalit, hindi po siya namumroblema. Ano, hindi po kagaya ng dati na talagang kahit pambaon ay talagang pinoproblema po niya. Ngayon ay hindi na. Ano po, lagi na pong naandyan. Ano po yung kanyang mga pangangailangan. At maraming maraming salamat po siyempre doon sa mga nag-sponsor kay Joy Diwata, ano, unang-una sa Kalingap. Ano po, kasi si Joy Diwata ay scholar ng Kalingap. Ano po, at maraming sponsor na patuloy na tumutulong dito kay Joy Diwata. At nakita naman po natin, ano, kahit po yung birthday ni Rhea, yung kapatid po ni Joy Diwata, ay talagang may sponsor. Ano po, na talagang kumain po sila. Talagang medyo maganda rin yung birthday. Eh dati hindi po sila ganyan. Ayun, kitang-kita po natin, ano, yung pagbabago sa buhay po nila Joy Diwata. Ano, kaya yun, ano, malaki na po ang pagbabago, ano, ng buhay ni Joy Diwata. Pero yung ugali niya ay nananatili po siyang mapagpakumbaba. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at talagang si Joy Diwata ay malayo-layo na rin ang narating. Ano po. At patuloy lang po natin suportahan ang Danjoy. Ano po, at ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.